Hanap ka talaga ng bahaw kapag ganito ang luto sa adobo. Yung ganitong way ng adobo, mare, ibang-iba talaga ang sarap nito. Morning! Grabe naman talaga itong alarm clock ko. Ang aga magising. Dapat pagising na siya, gising ka na din. Wala na ngang magagawa kundi bumangon na at naulan pala paglabas ko. Dahil naulan, ito yung naisipan ko ngang iluto ngayon. Pinaghalo ko na nga itong chicken at saka baboy para wala nang gulo. <laughs> Char. Ito nga muna ito ng 1 hour para mas lumasa ang karne. Ko lang yan ng soy sauce, liquid seasoning, at itong Lee Kum Kee Braising Soy Sauce. Ibang level ang sarap ng adobo kapag meron nito. Laban ko talaga itong adobo ko. Tapos haluin natin ito ng mabuti. Naghugas po ako ng kamay at takpan at itabi lang muna natin ito ng at least 1 hour. Sarap talaga ito kung overnight nyo i-marinate. Ito naman, sinimulan ko na at i-prepare ko na yung mga iba pang sangkap ng sibuyas, bawang, mas maraming bawang, mas masarap. Sibuyas yung ginamit ko dito para hindi yung strong yung taste doon sa gagawin nating luto sa adobo. Maglalagay din ako ng luya, pampawala ng langsa at masarap din talaga pag may luya. Ayaw nyo naman ng luya sa adobo, ay okay lang din naman. After 1 hour at ito na, isi-sear lang natin yung mga karne. Isa din talaga ito ang magpapasarap sa adobo natin or sa mga niluluto natin. Kasi ang nabibigay niyang lasa at aroma sa mga niluluto natin kapag i-sear nyo yung mga karne. Mo lang yan ng bahagya, gaya nito, at okay na yan. Pag okay na yung mga karne, simulan na natin magisa. Inuna ko na dito yung luya, tapos isunod mo na yung bawang kapag okay na yung luya. Naman, itong maraming sibuyas. Gusto ko kasi sa adobo yung maraming sibuyas. Kapag translucent na yung sibuyas, ay for the go na yan, Mima. Lalagay ko na yung mga sinear ko kaninang manok tsaka baboy. Yung pinagbabaran nga nito ay ilalagay ko din kasi dagdag lasa din yan. Ako maglalagay ng tubig dyan. Yung ilalagay ko, itong Sprite. Meron kayong 7-Up, ay okay din yun kung hindi available yung Sprite sa inyo. Tapos ilalagay na natin itong dahon ng laurel. Itong oyster sauce na ang sarap talaga kapag may ganito. Kasi ang linamnam ng luto kapag may oyster sauce, di ba? Siyempre, lalagyan natin yan ng sili para may sipa naman ng anghang. Optional lang yan kung ayaw nyo ng maanghang. At iluto lang natin ito hanggang sa lumambot yung mga karne. Pag konti na lang yung sabaw, maglalagay na tayo dito ng suka. Munang haluin kapag nailagay nyo yung suka. Tapos nilagay ko na rin itong nilagang itlog ko na 2 piraso. At kapag kumulo na, ay okay na yung suka. Tsaka nyo yan haluin.
Lagyan natin ito ng paminta para sa pampalasa. Pala ako dyan ng konting soy sauce para mas maganda ang kulay. Tapos, naglagay ako nitong brown sugar para balanse ang lasa. Kayo, mga mima, anong gusto nyong luto sa adobo? Iba-iba na rin kasi ang pagluto ng adobo, ano? Merong iga, merong adobo sa asin, at yung ganitong luto. Depende na sa tao kung ano yung gusto niyang adobo. Luto na yung adobo ko, ay naisipan kong gumawa ng maiinom. Naglagay lang nga ako dyan ng konting syrup at dalawang Yakult. Tapos nilagyan ko ng maraming maraming yelo. Sobrang sarap nito, mima. Kaya tara, kain po tayo. Lang talaga mapanood ito ng hating gabi kasi baka mapahanap ka talaga ng adobo tsaka bahaw. Amo lang na, salamat sa paglantaw and see you on my next one. Bye!